Humahataw na ngayon ang mga contingent sa Lumbayag sa Dalanon kag Kiay-Kiay sa Dalanon sa mga pangunahing kalye ng Tacurong. Ang nasabing street dancing competition ay tampok sa pagtatapos ngayong araw ng week-long na Talakudong Festival at Charter Anniversary ng lungsod. Magtatapos naman ang street dancing sa City Hall grounds kung saan magpapaligsahan sa field demonstration ang mga kalahok. Hiling naman ni Tacurong Mayor Lina Montilla sa mga tagalungsod, sama-samang magsaya. Ayon kay Montilla, malayo na ang narating ng lungsod na ayon sa kanya ay resulta ng pagkakaisa at pagsusumikap.
Ang selebrasyon sang Talakudong Festival hindi lamang pagpasundayag sang nagkalain-lain nga kulay kag mga sari-sari nga mga palagwaon, kundi ini nagapahinumdom sang aton malambo nga tradisyon kag kultura.
Kaugnay nito, idineklara naman ng Malacañang ang special o non-working day sa Tacurong ngayong araw. Ibig sabihin nito, walang pasok sa mga pampubliko at pribadong mga eskwelahan at opisina sa lungsod. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, layon nito na mabigyan ng pagkakataon ang mga taga-Tacurong na makisaya sa kanilang 2025 Talakudong Festival at 25th Cityhood Anniversary. Grace Toreta, NDBC, Bida Balita.